Sa wakas, nakarating na rin ako ng DAR Baliwag. Ang hirap pong kumuha ng DAR clearance. Marami kang mga i-consider at aasikasuhin. Unang-una, ano ba ang requirements kapag kukuha ka ng DAR clearance? Huwag mo kakalimutang magdala ng, ito na, certified true copy ng ating land title, no? Sinabing certified true copy, kukuha ka sa RD kung saan nasasakop ang lupa. Ang deed of sale, ibig sabihin kung ano yung document na ginamit niya sa bentahan, pwede yan deed of sale, deed of absolute sale, deed of donation, extrajudicial settlement with affidavit of publication. Lahat yun dapat ay certified true copy. I-ready mo din yung tax declaration ng lupa na inaasikaso mo at saka yung affidavit ng tagapaglipat. At kung patay na, yung mga tagapagmana ang magsasagawa, no? Ano nakalagay doon sa affidavit ng tagapaglipat? Unang-una, na ang kabuuang agricultural landholding na kanyang pagmamayari sa probinsya ng Bulacan, like ito, Bulacan kasi to, ay lagpas o hindi lalagpas sa 5 ektarya ang kanyang land ownership ceiling sa ilalim ng RA 6657 as amended. Bawal kasi magmay-ari ang isang tao, ang isang Pilipino, nang hihigit sa 5 ektarya, lalo kung ito ay isang agricultural landholding. Kasi po dapat ang pagsasaka ay pinaghahati-hatian at hindi pag-aari lang ng isang tao, lalo kung malaki. Na ang lupa ay walang nagsasaka kung walang tenant. O kung mayroong nagsasaka o may gumagamit ng bukid, dapat ay isaad sa affidavit na ang pagsunod nito sa preemption o redemption sa karapatan ng magsasaka, tenant na may kasamang written notice na may patunay o lagda na yung pagsasaka na ganyang ginagawa doon ay kumbaga ina-allowed nung mismo may-ari ng lupa. Katulad ng inaasikaso ko na to, wala nagsasaka. So, pinasulat ng MARO, yan, MARO ng San Rafael, Bulacan, yung caretaker na siya ay walang habol kapag nagkaroon ng bentahan sa pagbebentahan. So, yun ang dahilan ba't kinakailangan kumuha sa mismong barangay kung saan located ang lupa ng certification na yung lupa ay may tenant o walang tenant. At isa pa, kinakailangan nakalagay sa affidavit na walang nakabinbin na kaso yung lupa sa korte, no? At higit sa lahat, na ang lupa ay retained area ng may-ari kung mayroong order of retention. So, ano pa, kinakailangan may affidavit ng pinaglipatan. So, ibig sabihin, yung nagbenta at saka yung bumili, meron silang affidavit na sasagutan. May forms naman po yan na ibibigay ng DAR. Tapos, ipapanotaryo mo yung LTC form number 1. Bawal lang may bura doon. Ako, sulat kamay lang ginawa ko, dahan-dahan lang. And then, kapag na-fill upan mo na yung form 1 na galing din sa DAR at saka yung mga affidavit ay naka-ready na, nakanotaryo na, pwede ka nang pumunta sa MARO, no? Municipal <laughs> Agrarian, ano ba yan? Municipal Agrarian Reform Program Office, no? Pupunta ka sa officer nila, kukuha ka na ng certification. Ngayon, ang requirement lang naman nila, syempre, sasabihin naman nila sa MARO, katulad ng Xerox ng titulo, lahat naman Xerox. Ang isa lang ang original doon, yung certification galing kay Kapitan na walang tenant o may tenant yung lupa. Tapos, ito na ang pinakamahirap. Dito ako nahirapan eh. Pupuntahan mo yung mga cities doon sa, let's say ako sa Bulacan, San Rafael, Bulacan located yung lupa na to. So, yung mga cities ng Bulacan, pinuntahan ko sa assessor's office nila. Assessor's office ng San Jose del Monte, Meycauayan, Provincial Capitol, Assessor's Office ng Malolos, at saka Assessor's Office mismo ng San Rafael, Bulacan kung saan located ang lupa. So, walang problema naman. Kasi bakit? Ang certificate po ay 200 pesos kung hindi pa city. Like for example, sa Marilao, 200. Pero kapag city, parang 100 pesos. Pero pag 2 copies, parang 200 syempre. 100 per copy. Pati Marilao, kinunan ko. Sabi nga nung head nila doon, bakit sa assessor's office, bakit pati Marilao, hindi naman kami city? But anyway, kinunan ko na lang din. And then, kung tulad ko, ako lang ay pinag-aasikaso, binigyan ako ng special power of attorney ng mismong may-ari ng lupa, no? At syempre, mag-ready ka ng filing fee na 2,000 pesos. And at last, this afternoon, naipasa ko na lahat ng requirements sa DAR Baliwag. Okay? So, I am recording this because after a month maybe, ay syempre naipasa ko na sa RD yung lahat ng application ko for transfer of title doon sa binilhan ko ng lupa. 2.6 hectares. Pero dahil sa kanya ako bumili, kaya ako siya tinutulungan eh. Kasi hindi ko matatransfer sa name ko kung hindi naka-name doon sa seller ko yung lupa. Sa madaling salita, eh hindi ko naman pwedeng i-direct ang... Pwede naman sana diretso na lang eh. I mean, si seller, yung nagbenta sa akin ng lupa, hindi pa nakapangalan sa kanya, di ba? So si seller ng lupa, pwede naman sana ang ginawa dito, dalawa na kaming binentahan sabay para dalawa na ang transfer. Kaya lang ang naging problema ko, kaya hindi ko napagsabay. Pinaasikaso ko yung technical description sa geodetic engineer, so sinukat siya. 3 to 4 months ang release niya sa Bureau of Land para mapirmahan yung aking technical description. So dahil naiinip ako, sabi ko, i-transfer ko na nga lang ito sa pangalan ng binilhan ko para nang sa ganon, kapag tinransfer ko to sa pangalan ko, ay nagbenta na sa akin yung binilhan ko. Parang pangatlo, no? Parang may gano'n, no? Yung salitan. But anyway, I am just keeping this record for my reference, no, by the month of October or November. And I am hoping by the end of December, nakapangalan na sa akin yung 300 square meter na binili ko, as well as yung binili ng nanay at kapatid ko. So, tatlo kasi kami bumili dito sa 2.6 hectares na to. Kaya ang subdivide nito ay actually tatlo, no? Anyway, congratulations, self!